Hello guys, rudya kita karon sa ginatawag nga orange bucket.
Karon problema.
Orange bucket to, no? <laughs> Orange bucket.
Karon na amroton karon.
Kita niya diya amon niya ano, amon niya ginakain. Amon karan-on dya. Amo dya yapon naman alas tres hapon pa lang ha. Yapon ta man din. Rudya kami makain kang ginatawag nga seafoods.
Kaan kaan ta ka ginatawag nga ano ta dyan ang gina sawaw-sawaw.
Ay kung magparaha-raha ka pa, mahal man gyapon. May promo tulad ang Orange Bucket nga from Jan November one to November thirty-one. Hasta thirty-one ang November? Yes, no? thirty days in September, April, June, and November. Ah, uy, taas na lang ulit thirty. What? <laughs> Oh, diba kantahan anay. Pero basta may promo sa tulad niya from from November one to November.
Bebe back ribs.
Ay, sus! Ikasabad ka mga katupad rudya ah. Man ananda nga naga naga voice over ako. Bot nang diya. May mga nagakanta dyan, may nagawakal dyan sa ano. Man anan dagid niya. Ano, parang niya maubos ang kasunod kasulod sa akin nga gina voice over. Istorya lang ko kung paano kami nagyapon dyan alas tres pa lang. Alas tres. Ah, di ba? Ang ginatawag nga orange bucket. Orange bucket pa. Mas nami ta na dyan sang sa magparaha-raha ka pa sa mga gusto magkaon seafoods nga different kinds.
Ano?
Diyan lang. Ay kung magparaha-raha ka, mabayad ka pa man gyapon. Isipon mo, mapakilo-kilo ka pa. Pero samtang diyaraha rin, quinse minutos, ara dayon.
Ya ba alamon.
Okay na okay, gid. Hmm. Ta, ang naman mga alima dyan ay naga pinagustuhan ay lang ka ano kagawhad dyan kang amon nga ginakaon. Hmm. Gawhadanay lang. Oo, oo. Eh, pabutangan taman kang ano, mak- para makita man ang atong financer. <laughs> Para ano. Yawan kami dyan kahulat mo. Halin kami sa M O A ni Josie. Nagsagad kami kapanaw lang halin sa M O A. Hasta dyan sa Double Dragon. Diyan lang sa Double Dragon. Ang gusto magkain. Kang ginatawag nga nga mga seafoods, mixed seafoods, rudya kamo agto. Ay mara, maduro rudya dya ang imong klase kang ginatawag nga
Dakan pa no? Ah, may dyan pa? Siguro.
seafoods eh. Hmm, ginatawag gani nga seafoods, pero ang nakita ko rudya kato kauna nga sa may ano sa video may may nag-vlog ka dyan mo.
Damog story.
Ang ana nga ano rito may may ano gani ra.
Story. Bate mo?
May lobster pero kaina wara. Ayawan pa ko gani pang ukay ko may lobster. Ay siguro wara sa nakapanakap ka lobster.
<laughs> Wara kadakup ka lobster o kon tungod nga ang promo, siyempre, basi kung sang kung ano lang dyan.
Si Idol Chris lang kumain sa adlaw.
Pero oo, okay lang gid tana dyan. Ay, kung ikumparar ko dyan ganito sa may Davao, pag-agto naman ba, Diyos ko. Sa Davao, mabakal ka to kang crab. Sa crab, ano to nangaran ka to? Diyos ko. Sa boiling crab, nagabowel si tana ang imo nga ano, tutunlan. Kanman. Wara it sulod anda nga boiling crab, pero tag sobra dos mil mo ang sambilog. Ti paraha mo para agay maan. Basta. Wara gid tana it datsoy. So, sa mga mahilig sa mga mixed seafoods, advertise ko dya.
Wala dyan it ligpit.
Oh, advertise. Wara ako kadya rudya ha. Oh, biki naman, orange bop. Orange bucket, basi makalibre ta dyan. Oh, makalibre ta dyan. Bisan kisrahanay lang yan.
Wala dyan naman.
Bisan gamay lang dyan yung libre kamay dyan.
Kaugon dyan alima.
Aw, ah.
Amo dyan nami kanan ng alima.
Joke-joke lang. So, may isang kapitsil pa kami nga, ano, nga iced tea. May isang kapitsil nga tubig.
Ang ano?
Kag kung gusto mo magpa, ano, magpa-service dyan, no, may papaanay, <laughs> may papaanay, may ligpitanay pa dyan ra ka ginatawag nga kahig, o kahig, ano ba gani ang pagtawag?
Ano mga kamoy? Bakamoy. Bakamoy.
Kamoy, kamoy kang crabs.
What?
Uh, kagandang crabs tana, ay, kanami, tana ka crabs dyan mo. May sulod gid tana ang crabs nanda, bukan it, alokaba lang ang kanon mo rin siya. Tigin paligpit naman, ah, paligpit.
What?
Ginpakrak naman ang anang nga, ano, ang anang nga kamoy para nga makagat man naman. Bals, baslan ka kagat, o kakagat. Basta kanamit kita na dyan kang mixed seafoods.
Thank you.
Ra niya buhay ka naman mo. Mga tunga sa oras na kananay ah. Ang bili naman na ko na no, ara oh. Ang mga patatas. Marak na bilin. Ang ginatawag nga mini patatas. Aw, ano ra pagtawag ang gagmay nga patatas, juicy? Mini patatas. <laughs> Oh, baby potato. Baby back ribs. May baby back, may baby back ribs, may baby potato.
Siguro kung dyan rice
<laughs> Okay. Bukan na baby potato tawag ra juicy. Lain ran tawag ra. Gari nga ito, hindi ko kudumdum kung ano. Sige lang.
Dula dyan.
Tungod niya. Ano, doll?
Dula dyan ka no.
<laughs> Small potato ko. <laughs> Ay, gamay ko, no?
Ginimo pa ko ni Jose nga manog hakwat ka ng ramo.
Small potato. Kag tungod niya, bukan ako ang mabayad. Ti, ako lang kadya ginhimo nanda nga, ano, surugoon. Sugo nanda ko nga tipunon among ginkaon ang mga bilin namon nga mga ramo-ramo. Sulod natin sa bucket. Balik ta sa bucket ang aton niya ginatawag nga mga ramo.
Porta lang inaga.
Pero gin take home naman di bala.
Tanan niya higko ibutang natin sa ano.
Take out di tanam lang baby potatoes nga dya kag ang kanin niya sang katasa pa.
So daroon ka pa dyan.
Ay kanugon bala mo. Ay ko ni Idol may bayad ra. Eh, siyempre daroon naman ay ang kuring naman di dya durong manugkaon karian.
O, diba? Diba?
Nice!
Naka, nabusog kami. Yapon namun alas tres. Imagine <laughs> yan, alas tres amun yapon. Pero pag-abot namun dudya, abi mo kon nag-uwan kami, nagtirinurog. Oh, by the way, may ano pa gali dyan ra? May last menu pa dyan ra. Ako lang nagkaun. Ang ginatawag nga coleslaw salad. Pero andang coleslaw, wara it ano, wara it, uh, ay, kon ako mabutang ko, mag-obra coleslaw, may pineapple pa rian. May pineapple tidbits para daw medyo maasim-asim and the sweet, sweet and the coleslaw. Oh, tapos kami kakaun, siyempre, mapautwas kami kang amun nga kalain kang buot, kag nang lipstick eh. Hmm. So, sa mga nagalantaw dyan, takam naman ka, natakam kamo ka amun nga ginakaun o kon makuon kamo, hey, ano man inyo pagkaon man. Inrapta nyo lang man ra sa tunga ka lamisa. Ni amo ra tana ang style mo.